Alam mo ba? Minsan, napapaisip ka rin ba kung bakit tila dumarami ang alikabok sa iyong pader at sulok ng bintana? Dahil dito, aligaga ka tuloy kakakuskos para hindi kumapal ang alikabok na ito. Pero, alam niyo ba na may isang uri ng uod na kumakain ng alikabok? Ito ay ang plaster bagworm. Malamang nakakita ka na nito sa loob ng inyong bahay. Ang plaster bagworm ay isang uri ng insekto na kadalasang makikita sa mga maruming pader, sa gilid ng mga frame ng pintuan, sa kisame o sa ilalim ng kabinet. Ang kakaiba sa kanila, hindi sila basta-basta isang peste. Sila ay nagbubuhat ng kanilang bahay sa kanilang likod at kumakain ng alikabok, mga retaso o himulmul ng tela at mga sapot ng gagamba. Ang plaster bagworm ay miyembro ng family ng Psychidae at kadalasang nauugnay sa case-bearing moth. Sa madaling salita, sila ay maliliit na moth larvae na gumagawa ng kanilang tahanan mula sa kalat na kanilang nakakain at nakikita. Ayon sa mga pag-aaral, hindi ito direktang mapanganib sa mga tao. Pero kung hindi agad maaalis, maaari itong dumami at makapinsala sa ating mga gamit. Ayon din sa mga eksperto, ang mababang antas ng kalinisan sa isang bahay ay isang rason sa pagdami ng plaster bagworms. Subalit kahit sa mga maayos na tahanan, minsan sila'y makikita rin dahil sa likas nilang hilig sa malilim at kulob na lugar. Kaya naman, sa halip na katakutan o pandirihan, ang plaster bagworm ay dapat nating ituring na palatandaan. Palatandaan na may mga bahagi sa bahay na kailangang tutukan at linisin. Kaya naman, tama na kakasokmed. Linis-linis din pag may time. Ngayon, alam mo na.